Yan mga kabuhay O F W, mayroon tayong uh, problema sa isang unit na chiller. Umilaw. Ang uh, ano niya ay failure, no? May power supply naman tayo yung three eighty. Dito sa display control niya, wala. Okay. I-check lang natin. Ang gagawin lang muna natin ay i-off lang to, no? Yan. May napansin ako agad dito. Dapat umilaw to. Yung uh, three piece uh, voltage relay niya. May problema tayo dito, no? Dapat iilaw yan. Pero bago natin gagawin yan, kukuha muna tayo ng supply, no? Chichik, chichik lang tayo ng supply. Kikita nyo naman doon sa display niya, mayroon talaga siya. Pero double check pa rin natin, no? Dito sa taas, one two, mayroon siya. one three, mayroon. two three, mayroon. Dito naman sa baba, mayroon. Dito sa one three, mayroon siya. Dito naman sa two three, mayroon. Dito naman sa two twenty na ano natin, sa breaker, mayroon. Dito naman sa relay na to, no, dapat mayroon niyang mga three eighty. Kunan lang natin ng line one, line two, mayroon siya. Line one tsaka line three, mayroon siya. two three tsaka mayroon. Ang problema nito ay nag-trip, no? Dapat iilaw to eh. Yan. Dapat ganyan siya. Ibig sabihin, nagkakaroon na siya ng uh, malfunction. Ito, no? Iber na tumaas yung current na. Kita nyo naman, no? Biglang umano. Biglang namatay. Oh. May mali dito. Papalitan natin ng bago to. Kasi kung ibabalik lang natin to, useless lang. Papalit tayo ng bago. Dapat hindi nang ganyan eh. Dapat pag ni-reset natin, hindi na siya mga ganito. Pero adjustan lang natin. Adjust tayo ng uh, power. Taasan natin konti. Okay. Ito yung adjuster niya, no? Kabali, pag tumaas tong ano nito, pag tumaas tong voltahe dito, automatic talaga yan, hindi gagana yung uh, control natin. Pag bumaba naman din yung amperahe, ganun din. Pag nagsi-single phase, ganun din. Eh, ititrace lang natin ulit. Tapos Okay. Basta ito yung may problema. Kita nyo naman, bigla na lang siyang nanggaano. Subukan lang natin yan anuhin, tas kunan natin ang pirahe yung uh, compressor natin. Okay, papandarin lang natin. Kapag uh, bumalik pa rin, tsaka natin papalitan. Hindi siyang gagana kasi nakaano na eh. Babaan lang natin, babaan. Para mapagana. Para mapagana. Okay, lagay lang natin sa eleven. Kung gagana ba. Ayaw. Sa ten. Okay. Adjust natin ulit. Sige, twelve lang tayo. Yan. Hindi makuha dito kasi sobrang sikip. Dito na lang tayo sa taas. forty-three. Siyempre kapag, kapag medyo mataas pa yung uh, ano natin, sa magtataas din yung ano, forty-three. Dapat makita natin to. Antayin lang natin tong magti-trip ba to. Pag magti-trip ulit to, papalitan na natin to. At least nag-adjust tayo ng kunti ng ano, power supply. Kala ko dito na eh. Nag-trip na yung compressor. Delikado tayo pag nagti-trip na yung compressor. Okay lang yung sa mga high pressure switch. Pero pag dito na sa overload ay iba, kabahan na tayo. Yan, uh, bumaba na rin yung uh, amperahe natin kapag bumaba din yung temperature. Yan. Magka-cut off na yan pag usapit ng twelve. Okay, nakaano na, nakaano na rin tayo, naka two minutes na rin tayo. Okay. Kapag bumalik pa rin to sa ganong uh, problema niya, papalitan na natin, no?
Yan mga Buhayofw, naka ano na tayo, naka ten minutes na. Hindi naman siyang nagloloko, you know? Pero hindi pa rin tayo pakumpante. Hindi lang naman tayo dito tayo nagbabase porket nag, uh, may dahilan yon bakit nagloloko to. Itong wire na to, okay, ay sisilipin natin yan kung saan pinanggalingan yan, no? Minsan kasi dito sa company namin, yung mga power supply bigla na lang kasing tataas, taas bababa, naga-unbalance dito. Kaya mahirap talaga pag walang mga safety, no? Katulad nito. Ganun maganda talaga. Okay, yun lang mga kabuhay O F W. Uh, update ko kayo kapag uh, nagloko man to o hindi, bibidyohan pa rin natin to. Pag ganun pa rin mangyari ay papalitan natin to. Pero pagkatapos magpalit, chicheck mo natin to kung saan papunta yung mga wire nito. Okay?